Sandali lang! Ano ba to?
Ma'am Sally? Ano hong ginagawa niyo dito? Pati ba naman ho kayo may masamang balak sa amin?
Ate, dapat hindi niyo siya pinagkatiwalaan. Ang sama-sama niya.
Hindi ako masamang tao, ah. Gusto ko lang kayong tulungan.
Eh, sino po yung mga yan? Mga kakuntsaba niyo po yan eh.
Hindi. Napilitan lang akong pahanap kayo sa private investigator kasi nung binalikan ko kayo sa ospital, wala na kayo. Eh, sobrang nag-aalala lang naman ako.
Pasensya na kayo sa amin kagabi kung natakot kayo. Bigla kasi kayo nagtatakbo. Kaya di kagad ako napagpakilala sa inyo.
Um, sige, iiwan niyo muna kami dito, ha? Gusto ko lang makausap ang mga bata. Sige na. Hindi na kayo mawala sa isip ko simula nung puntahan ko kayo sa ospital, eh. Alalang-alala ko sa inyo na baka naman napahamak na kayo. Kaya naman sana hayaan niyo naman ako tulungan kayo.
Ma'am Sally, pasensya na po ah. Pero hindi po talaga kami papayag na sumama sa D S W D.
Kung kaya ko lang na kunin kayong lahat. Yan, yun ang plano ko. Ang liit ng bahay ko, hindi tayo kakasya. Ang iniisip ko ngayon, ha? Itong si Cha, tsaka si Mickey. Kawawa naman sila, oh. Napakaliit pa para magdusa ng ganito. Alam nyo, pwede ko silang kupkupin para naman hindi na sila mahirapan.
Um, okay na po kami kahit hirap na hirap na po kami, pero sama-sama lang po kami, okay na po kami. Hindi po talaga kami papayag na ipampon sila sa kahit na kanino.
Sige, naiintindihan ko.
Ma'am Sally, sorry po. Alam ko naman pong nagmamagandang loob po kayo eh. Pero hindi po talaga kami papayag na magkahiwa-hiwalay kami ng mga kapatid ko.
Ito, ha? Baka lang naman magbago mga isip ninyo. Hmm? Tawagan ninyo ako dito sa number na to. Yan. Ha?
Ma'am Sally, hindi na po talaga magbabago yung isip namin.
Sige, sige. Ito. Tanggapin niyo muna ito.
Hindi na po, hindi na po, hindi na po. Okay lang po kami. Masaya na po kami, sama-sama po kami. Tara na.